Bali, <clears throat> may konting-konting harvest na po tayo dito mga ka-farmers sa <clears throat> aing talong na pina-recover. So bali halos isang buwan uh, sa pagpapa-recover. At, uh, <clears throat> kakaroon ulit siya ng mga bunga. So pag uh, sa taas kasi mga farmers, uh, hindi natin mapapansin yung kanyang mga bunga. Pero kitang kita naman na <clears throat> may mga bulaklak. Yan po mga ka-farmers. Oh. Yung uh, mga bunga niya na lumabas. So same din po dito. Ayan. Sa mga bagong talbos niya mga ka-farmers. So dyan na lumalabas yung mga bunga niya. So ito, maliit pa lang. <clears throat> May tama na ulit kaagad siya ng fruit borer. Ayan mga ka-farmers, yung uod sa loob. Hindi talaga natin to maiwasan. <clears throat> So ayan mga ka-farmers. Oh. Ayan. <clears throat> Ayan sa baba. <clears throat> Mga uh, bali Martes po kasi ngayon mga farmers, no. So siguro uh, sa Biyernes uh, medyo marami-rami na po yung <clears throat> mapipitas dito. So pasensya na kayo mga farmers, medyo ano po yung lalamunan natin, no. So uso po kasi yung ubo ngayon dahil uh, <clears throat> malamig po yung panahon tuwing madali, uh, madaling araw. So ayan na uh, makikita natin mga farmers, green na green na po yung kanyang dahon at uh, marami na po siyang bulaklak. So ayan, yan po yung uh, napitas ko. So namimitas kasi ako ngayon. Ayan, ito yung bunga niya mga ka-farmers. So ayan, diba? Ang ganda po mga ka-farmers. <clears throat> Ito po yung ating pina-recover. Ay, pitas na tayo ulit. So tapos ako mag-harvest mga ka-farmers sa may uh, ampalaya. So yung kapartner ko nag-harvest dun sa may si ano sili dahil tapos na rin siya mag-harvest sa sitaw. So konti-konti lang ngayon mga farmers yung mga pitas namin. Ayan. So meron pa dun sa kabila. So may mga bunga-bunga na rin po yun. So bali <clears throat> update ko na lang po kayo mamaya mga ka-farmers, no, kapag uh, tapos na po akong mamitas. Bali ito naman yung isang area mga ka-farmers, no, na <clears throat> Calixto F one. So yung dun kasi sa kabila may two hundred yun. So same din po dito. So pag pinagsama natin, so mahigit five hundred. Pero hindi ko lang alam mga farmers dahil uh, marami itong namatay dito. <coughs> Ayan, tulad po dito. Ayan o. So maraming namatay. Ayan o. So hindi ko na yan tinamnan.
So sabay, uh, sabihin natin five hundred talaga lahat to. So <clears throat> may mga ano na rin, uh, parami-rami na rin yung kanyang bunga. So ayan po. Tapos same din po yung kanyang mga maliliit na bunga. Ayan o. At uh, maganda na rin po yung kanyang mga dahon. <clears throat> Mga farmers, oh. Ayan. Kaya nga sabi ko, sakto talaga to sa Friday. Yan o. Tama ng fruit borer mga farmers, oh. Sayang. Okay lang yan. Pagkain na ng baka o pwede yan maano, mahiwa at saka maprito. Sayang, mahal yung talong ngayon. <laughs> Yan. Ba. So tinatanggal ko na rin mga farmers yung mga bunga niyang ano, na tulad po nito. Yan o. So class B na rin kasi yan, o reject na pag lumaki. Tulad po nito. Wala na yan. So kakain lang po yan ng abono. Yan o. Tanggal ko na yan. So tanggalin na yung mga uh, mga bunga na masyadong baliko. Tapos yung may mga tama ng uh, fruit borer, para yung abono na makain nila, kakainin pa ng ibang bunga. So bali isang beses ko pa lang ito mga farmers na abonuhan ng Yara at saka Omega. So doon na natin to siguro makikita sa ikalawa niyang ano, uh, bunga. Doon na natin mapapansin yung kagandahan ng epekto ng Omega at saka Yara. Ayan mga farmers, oh. Ang ganda ng kanyang mga bunga. Ayan sa baba, oh. Ayan. So ito, mga bunga tulad po nito, siguro nakakain na rin to siguro ng uh, Omega. Dahil uh, Martes po nga kasi ngayon, nung naabunuan po kasi ito ng Omega ay Sabado. So ilang araw na din. Yan, diba?
Tapos nakalupa. Ang tunan ko mayor. quince hektaryas, tatlo kapitulo. Di man. Chato, kung ang kasiman ko ra. Kung ko arkiya.